Magandang araw sa inyong lahat. Sa pagpapatuloy ng Japan adventure namin ni Lulu, hindi namin pinalampas ang pagkakataong mapuntahan ang isa sa kilalang tourist destination sa Osaka. Ito ay ang Universal Studios Japan. Kaya mga katropa, muli sana ninyo kaming samahan sa aming munting paglalakbay. Good morning, Osaka. So today is our fifth day dito sa Osaka, Japan. For today's video, pupunta tayo ng U S J or Universal Studios Japan. Samahan nyo kami. Ang oras natin ay seven o'clock in the morning at ngayon ay thirteen degrees Celsius. Ah, uh, nagaan na talaga namin ni Lulu kasi according sa mga vlog na napapanood namin, ah, bago magbukas ang Universal Studios, napakarami na kagad tao. Ang oras natin ay seven forty-five na ng umaga. So after two train rides, nandito na tayo sa Universal City Walk. At ayan, napakarami ng tao. Nagtatakbuhan na sila kasi malapit na rin mag-open ng Universal. So mamaya kami ni Lulu, makikitakbo na rin sa kanila. <laughs> Hindi, tinitest na nila.
Ay, papapasok na, Lu. Okay, nakapasok na tayo dito sa Universal Studios. At ang ating unang pupuntahan ay ang Mario World. Ayan, tignan ninyo, mukhang doon lahat ang punta nila. So ganito kaaga, kabubukas pa lang, napakarami na ng tao. Today is uh, Wednesday. Pero marami pa rin turista dito. Nga pala dito sa U S J, bawal ang tripod or selfie stick. Kaya ito, hawak ko na lang yung camera ko. Eh, nakapag-book na rin kami ni Lulu ng timed entry, eight thirty. Lalagpasan pa daw yung Jurassic World. So ito yung Jurassic Park. Okay, Water World. Ito na ang Nintendo World.
Here. Could you please show me your ticket?
Timed entry.
One. Ah, it's okay.
Okay, two. Okay.
I scan here. Okay, let's say here we go together, okay?
Okay, okay.
Here we.
Oh, you. <laughs> Here we go together daw. <laughs> Yeah! <laughs> Okay.
Ito yung una namin itatry ni Lulu na ride, ang Mario Kart. So medyo mahaba na yung pila. Yung pila sa labas nakakapeke. Kala mo kakaunti lang nakapila. Pagdating dito sa loob, ito, napakahaba na pala. Tapos na tayo dun sa Mario Kart. Mga five minutes din yung ride. Pero ang pila mga forty-five minutes. Pero sulit naman. Uh, interactive game pala siya. Kung may Mario Band ka, mag-earn ka ng points. Ito naman ang next natin na itatry, Yoshi's Adventure. Hello. So, ganun ulit. Dun sa labas ng Yoshi's Adventure, walang pila. Andito pala lahat sa loob. Ayan o.
Tapos na tayo dun sa Yoshi's Adventure. So mga two minutes lang yung ride. Pero yung pinila namin almost one hour. Pero okay naman. Sulit naman. Babalik ka sa iyong pagkabata. Dito naman sa area to, ayan, Donkey Kong Country. Ito, another souvenir shop dito sa Nintendo World. Kanina meron na dun sa paglabas sa Mario Kart. Ito, another souvenir shop. Kakalabas lang namin ng Nintendo World. Itatry naman namin yung Harry Potter. Ito na yung papunta sa Harry Potter. Ang dami ring tao. <laughs> Itong mga punong to, ito daw ang palatandaan na ito yung area ni Harry Potter. Itatry na natin tong butterbeer. Isa to sa pinipilahan dito sa Wizarding World ni Harry Potter. Non-alcoholic drink naman siya. Two?
レギュラーカップ、アイスドリンク、オッケー？
Hmm. So yun. Ito yung presyo niya. eight hundred.
いただきます。にせんえん。
eight hundred. Ito naman one thousand six hundred. Tapos five thousand four hundred isa.
Hello. Hi.
バタービール。
Okay. Try namin yung churros at saka yung butter beer. <laughs>
Ay, ang galing nakadapa sila.
Oh, nakadapa.
Ay, maliit na bata. Tira mo ko dyan.
Tara. Lumabas na kami ni Lulu ng Wizarding World. O yung Harry Potter. Hindi na namin sinubukan yung iba nilang rides kasi minimum one hundred seventy minutes ang antayan. So, sayang ang oras. Ang pinuntahan na lang namin doon ay yung uh, Castle Walk.
Okay din tong area to dito sa Universal. Ito siya harap ng parang lagoon. So pag pagod ka ng maglakad, pwede na magpahinga dito. Tapos ang view mo, halos yung buong Universal Studios.